Good afternoon mga kabuenas. For today's video, magdadrive naman tayo papuntang ano, Centerpoint, Santa Mesa. Uh, magpapahatid yung kapatid ng aking boss. So sunduin ko sa bahay nila. Mainit na panahon. Saglit lang kami doon mga kabuenas. Siguro mga five thirty, uwi na rin kaagad yan. Pasyal-pasyal lang yung kapatid ng boss ko. <clears throat> Ah, alis na tayo mga kabuenas. Yan, nasundo ko na sila. Ito si If Manalo. If Manalo. Kaliwa tayo dyan mga kabuenas, oh, sa ano, E. Bonifacio mga kabuenas. E. Bonifacio. Yan. Kaliwa, E. Bonifacio, paakyat ng simbahan ng Santo Cristo mga kabuenas yan. Going to ano, F. Blumentritt. Yan. Papuntang F. Blumentritt yan mga kabuenas. Yan ang lagi kong, yan ang lagi kong dinadaanan. Medyo maluwag-luwag lang mga kabuenas. Oh. Akyat, akyat tayo yan. Santo Cristo, simbahan na yan mga kabuenas ng San Juan, no? Santo Cristo. Tapos right tayo sa may poste na yan mga kabuenas. Oh. Yung unang poste sa right. Right tayo dyan. Ayan, kasi one way mga kabuenas eh. Doon tayo sa dulo na yan. Dead end, doon tayo kakaliwa. Dadaan pa pala kayo mga kabuenas ng ano. May ihatid lang kami sa bangko. May saglit lang. Yan. Ganda na panahon mga kabuenas, oh. Tsaka dito sa mga kabuenas, sa mga ano, sa San Juan na ito, yung napakaliit na bayan. Kaya magandang kalusutan dito. Yan, kaliwa tayo riyan. Pag kumaliwa dyan mga kabuenas, tuloy-tuloy na doon sa F. Blumentritt. Yan, dulo mga kabuenas, F. Blumentritt, kanan na tayo dyan. Kanan na tayo. Wala tayong wish, kaya tayo na mag turn right. Mag turn <laughs> right lang tayo na mag turn right, wala tayong wish eh. Hindi na kailangan. Master na natin to dito. Pag San Juan, master na master na natin yan. Kahit sa man sulok ng Metro Manila. Sa dulo mga kabuenas.
Kahit saan kayo magpunta mga kabuenas, kung gusto nyo mag, ano, paturo sa akin, sabihin nyo lang, ihatid ko kayo. Kahit saan sulok ng Metro Manila. Yan mga kabuenas, oh, makikita mo yung tumatakbo sa sasakyan doon, nan, ayun, right tayo doon. Kasi pag kumanan tayo mga kabuenas, yan papunta yan doon sa ano, Domingo. Pag kumaliwa ka mga kabuenas, tuloy-tuloy yan doon sa Pedro Gil, Manila. Roxas Boulevard. Yan, right tayo dyan. Hmm. Sa dulo niya mga kabuenas, ayun, ay stoplight na niya ng Ini Domingo. Pero dadaan muna kami ng bangko. Meron lang kami dadaan saglit. Ayan na mga kabuenas. Napakaluwag ng kalsada. <clears throat> Na, malapit na tayo. Yung kalagpas ng building na yun sa kanan, no? Yung mataas. Yan, bangko na yan. Yung dadaanan namin bangko. Napakaluwag mga kabuenas ang kalsada. Huminto lang ng jeepney. Ang jeepney talaga, nasa gitna pa nag ano. Sasakay ng pasahero. <clears throat> Ayan na, kanan tayo dyan mga kabuenas. Oh. Paakyat. Lapit na lang, saglit lang. Ano, segundo lang yan. Lagpas sa intersection din konti. May nakaparadang mga jeep na yun, oh. May nakaparadang mga jeep. Biyaheng Cubao yan, biyaheng Cubao. Kita mo, pasaway talaga, oh. Ipagkintuhan na naman doon. Talagang jeep na yan, ah. Pasaway, ah. Kanan tayo dito. Basin natin itong jeep na ito. Pip, pip! Bante. Kami papasok. Talaga yan. Abante ka. Hinarangan mo yung driveway. Saglit lang kami dito mga kabuenas eh.
Yan. Atras na. Oh. Pupisto ko lang sa parking. Maya maya, yan na yan. Na, alis na tayo mga kabuenas, tapos na. Punta na kami doon sa aming destination. Yun lang, stoplight. <clears throat> La, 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 la. Meron lang umano sa ano, sa bag ko may uh, bus, umatras. Ang kanan lang tayo mga kabuenas. <clears throat> Punta na yung Center Point. Ang tulay ng ano mga kabuenas, oh. San Juan, Aran, ah, San Juan yan. Araneta. Yung flyover niya sa ano, mga kabuenas, pag galing akong Laguna, diyan ako dumadaan dati, bo. Doon sa dulo, doon ako bumaba, Quezon Avenue. Kasi na malayo pabalik eh. Ayan yung pupunta namin sa kaliwa, oh. Yung mall, ang mall na yan. Yan. Yan pupunta namin. U-turn. And then right turn. Yan. Kanan naman kayo dyan mga kabuenas. Pababa, akyat, tapos pababa. Punta ng parking. Center Point. Ito mga kabuenas dati bukas to dito sa baba eh. Sinara na yan, buhat may patay dyan ng ano, ay sorry. Nag ano yan eh, nabahaan, puno yung tubig.
Kaliwa tayo mga kabuenas. Marami na trap doon kaya kawawa naman sila. Lapit na tayo mga kabuenas, paakyat. Dito tayo sa ano, entrance, magbabayad. Yan na mga kabuenas. Maraming salamat mga kabuenas. Andito na kami. Please like and share and subscribe to all my video. Maraming salamat po. Bye-bye.